Magandang araw! Ito po ay isang collective love reading para sa nakakaisip. Teka lang, wait. Teka lang. Para sa nakakaisip o nakakaramdam ng malalim na koneksyon sa isang tao. Tingnan natin ang enerhiya sa pagitan ninyong dalawa. Ang nararamdaman, katotohanan, at ang posibilidad. Take what resonates and let your intuition guide you. So, simulan na natin. Current energy, o ano ang general state ng taong iniisip mo. Teddy bear, interested in you, blooming romance, flirting, want to date. So, may tao ditong parang nagpaparamdam, no? Pwedeng literal na nagbibigay ng teddy bear or something nagpapakaromantic. Yun pala ay gustong magyaya ng date or kursunada kanya. Ganon, no? So, may romance na nabubuo, no? Pwedeng simpleng pagchat-chat, kamusta ka na, kumain ka na ba, hi, hello. So, nagpaparamdam siya. Kasunod na nito kung ganun isa. Asahan nyo, baka pwedeng magyaya na siya ng date, no? How they see you, paano ka ba niya tingnan? Or paano ka ba niya pinapahalagahan ngayon? May sumilip. Oh, oh, di ba? Card doesn't lie. Okay. Energy doesn't lie. Knight of Cups. So, yun. Uh, mag-o-offer siya eh. Talagang mag-o-offer siya ng love para sa'yo. No? And eager siya na ipakita kung gaano kanya kagusto, kakursonada. No? Um, uh, gusto niyang sundin yung ano, feeling niya. No? Na gusto kanya iparating yung pagmamahal na yun, yung pag-appreciate niya sa'yo, na kursonada ka niya. May mabubuo talagang romance. Pero ano ba yung hindi niya sinasabi? Hindi niya pa sinasabi pa. O ipinapakita sa'yo. Dapat mong malaman. Dapat mong malaman sa taong to.
Page of Pentacles, no? Ah, uh, kailangan mo malaman sa taong ito na masyado siyang, yung nag-aaral pa rin siya. Meron siyang mga pinag-aaralan pa, gustong ma-discover. Yan, pwedeng, alam mo yon yung, uh, ano, pwedeng goal-driven ito. Ganon, yung tipong kursonada ka niya. Pero, ah, uh, ano siya eh, yung parang busy siya. Pwedeng, huwag kang mag-expect sa kanya ng talagang pag naging kayo is uh, yung tipong ibibigay niya sa'yo yung buong oras mo. Kasi dedicated siya sa ano eh, sa pwedeng pagpapalago ng business, pag-aaral, ganyan, or uh, something na meron pa siyang pinagkakaabalahan, no? Pero kung ikaw mahilig ka sa ganong tao, no, na parang uh, hindi ka clingy, ganon, is a best suit siya sa'yo, no? Compatible ka dito sa taong to. Pero itong tao na to is parang, ano siya eh, uh, goal-driven siya eh, no? Type ka niya, okay? No, pero not to the point na parang pwede niyang ibibigay lahat ng oras niya sa'yo, no? Kasi ano, meron siyang, siguro may trabaho siyang pinangangalagaan or business nga, ayun, no? Or meron pa siyang mga dinidiscover sa buhay niya, no, na hindi daw kursunada ka niya, pero baka ma-less priority ka niya, yun, no? So, yun yung ano, hidden feelings o yung mga kailangan mong malaman sa kanya. Sige, ano pang balak niya pagdating sa connection ninyo? Dito, sa pagiging interesado niya sa'yo. Ano bang balak niya pa? Oops, dalawa. Okay. Five of Swords and Five of Swords. No, na inaano ka rin niya. Ini-spy-spy ka rin niya. No? And uh, marami siyang gustong malaman sa'yo. And pwedeng ito din yun, Page of Pentacles nakaharap dito sa Five of Swords. No, na sinasabi ng cards dito na kung potential ka ba. No, para sa kanya, kumbaga, pwedeng iniisip niya rin na, ng pang long term, baka ikaw ba yung babae or yung lalaki na parang may mapapala siya. In a sense na may mapapala na ano ha, na hindi ka ba, hindi ba siya nagsasayang ng oras sa'yo? Yung ganun, no, na baka mamaya is uh, nagbibigay siya ng effort sa'yo, pero mauuwi lang sa hiwalayan. So, ano siya sa'yo, yung nag-i-spy siya, inaalam niya rin yung mga taong nakapalibot sa'yo, yung friends mo, pwedeng yung family background mo, ganyan. Ano ba yung past mo, yung nakaraan mo. So, nag-i-spy din siya sa'yo kasi kursunada ka nga niya eh, no? Ganon. And the World card, no? Sinasabi dito yung about sa ano intention niya sa'yo is uh, <clears throat> kasi ano eh, dumaan na rin siya sa cycle ng buhay niya na ano na umabot na rin siya sa isang punto ng buhay niya na parang uh, hindi niya na gusto yung mga pangyayari. And eto ngayon is uh, ikaw naman yung parang compatible sa kanyang heart, yung gusto niya. No, pwedeng loko-loko siya dati, loko-loko talaga. Pwedeng bugoy-bugoy, pwedeng ganyan, bugay-bugay. No, kung lalaki ka man na nakikinig ngayon or babae ka, no? And tapos na siya sa ganong cycle, no? Naabot niya na yung ganon. Kaya nga nang-spy-spy na siya sa'yo, no? Gusto niya na siguro ng parang serious, no? Totoong intention. So, lessons between you, no? Ang nilalaro ninyo sa isa't isa. The Magician, no? So, this time is yung lessons between you is, ano, yung, yung gusto ninyo na dapat, yung gusto ninyong dalawa na dapat masunod. Like, ikaw, kung gusto mo naman din talaga ng love, and siya is ng connection sa'yo is love din, is eto, no, na nasa sa inyo ng lahat eh. Pwedeng parehas kayong may trabaho, parehas kayong naghahanap ng pagmamahal, parehas ninyong gusto ng may trabaho, ganun, no? Parehas kayong may faith, no? Or uh, may uh, will, no, na magmahal, yun. And uh, meron kayong katalinuhan, no, na kasi nang-i-spy, nang-i-spy siya sa iyo eh. Pwedeng ikaw din, ganun ka rin sa kanya, no? Na masyado nyong inaalam yung bawat isa sa inyo. Ganun, no? So, ito is meron naman kayong kakayahan para mag-date-date dahil nga siguro meron kayong trabaho or income, no?
And eto na, eto yung ano, yung soul lessons ninyo, yung nilalaro ninyo is uh, gusto ninyong i-explore yung bawat isa sa inyo. Ganon, no? Kaya nga, parehas kayo ng ano eh, ng hinahanap. Kung love, single ka, single din naman siya. Yun, no? And natitipuhan ka niya. Yun. Blockages. No? Meron bang humahadlang sa pagbuo o paglago ng koneksyon na ito? Two of Pentacles. Ah, so yun lang. Ito nga, o parehas nito, o Page of Pentacles, no? Parang medyo nagbabalanse-balanse kayo ng uh, sitwasyon ni, ninyong ito. Pwedeng siya is, katulad ng sinabi ko, ko kanina, is parang busy siya, ganon. Tapos baka ikaw ayaw mo ng ganon, baka clingy kang tao, no? Or pwedeng kahit naman na nag, may nagpaparamdam siya sa'yo, nagchat-chat siya, ganyan, tumatawag-tawag. Pero hindi kayo ganon kadalas na nakikita dahil nga busy kayo sa iba-ibang mga responsibilidad sa buhay. Parang yun yung humahadlang lang sa inyo dito, no? Paano babalansihin? Or pwedeng yung sitwasyon ninyo is uh, meron kang bagay na parang hindi mo siya maabot or ikaw or siya sa'yo. Ganon, no? And, uh, pero nakikita mo naman na romantiko siya or romantika siya, ganon, or maganda or pogi siya, basta preferred mo siya, preferred ka rin niya. Pero para kayong nag-i-struggle, no, sa some point in your life, no, na pwedeng yun nga yung oras ninyo, pwedeng yung sitwasyon ninyo, yung estado ninyo sa buhay, no, parang yun lang yung medyo merong blogs, no, medyo, medyo merong imbalances at yun lang yung parang nakikitang, nakikita mo na hadlang or nakikita niya na parang hadlang, no, na parang hindi kayo makaproceed-proceed, no, doon sa dapat mangyari, no, doon sa pagbibigay niya sa'yo ng motibo na gusto ka niya. So, ano yung potential outcome nito kung magpapatuloy, kung may patutunguhan? Oops, may tumalon. Eight of Cups. Hmm. Merong katotohanan na lalabas and merong paglisan, no? May moon dito, dalawa, no? And uh, sinasabi dito ng card is uh, kapag nagpatuloy ito is uh, meron naman kayong iiwasan ng mga bagay, no? Pwedeng yung nakaraan ninyo, no? Pwedeng yung katotohanan sa kabila ng pagsasama ninyo, yung katotohanan sa kabila ng struggle in life ninyo, yung challenges, no, yung differences ninyo, gano'n, no, may madidiscover kayo na potential ninyo. Uy, pwede pala kahit na medyo malaki yung dif- yung differences natin, no, gano'n. Uy, pwede pala, potential pala yung outcome, no? Ah, kahit na galing tayo sa, meron tayo mga bad experience or yung mga nakaraan, no, may healing pala doon, no? Yun, meron pag-alis, no, and uh, pag-alis doon sa nakaraan ninyo, which is pwedeng healing, yon, and uh, bagong experience para sa inyong dalawa, no? Yun, no? And ito pwedeng sa'yo, para sa'yo, or pwedeng sa kanya, isa man sa inyo dito, isa bagong yugto ng inyong buhay, no? Na hindi na paglingon sa nakaraan. Pwedeng focus na sa'yo, pwedeng kasama nung uh, potential niya na ito, itong business niya nito, o itong work niya, gano'n, no? Na kahit medyo nag-i-struggle, may differences, pero nandoon yung ano eh, yung healing, yung pagiging totoo, yung pagbunyag sa katotohanan ng uh, pagiging kayo, no? So, yun yung potential outcome, no? So, yun yung message para sa puso mo ngayon. Tandaan, ang tunay na koneksyon ay laging nagsisimula sa sarili. Ingat ka at padayon sa pag-ibig. Bye!